Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Happy Sunday sa lahat po. Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Magandang hapon po sa inyong lahat. Sa mga kapwa ko OFW sa around the world, hello, good morning. Happy Sunday po. At pag-uusapan natin ngayon mga lalabs, mga vayots, ito nakita natin kahapon, no, may mga video, lalo lalo sa mga Marcos supporters kahapon na nagrally. Ito yung inorganisa ni Kokak, yung First Leading Palaka, na ginastusan di umano na budget na 1.7 billion. So hindi naman talaga karamihan ng tao at isang taon, <laughs> isang linggo pinaghandaan ito, pero hindi ganun no karami. So ngayon, eh may tao din naman, hindi naman talaga yung totaling nilangaw. <laughs> Kasi maraming mga nangangantso na nilangaw daw. Oo, hindi. Pero kung sa 1.7 billion pesos pagbabasihan mo, tapos ganun lang karami yung crowd, talagang hindi akma, no? <laughs> At siyempre, matatandaan natin na may fellowship meeting ang mga kongresistang mahigit 200 kasama ng kanilang among pinakamalaking buwaya na nananahan dyan sa Congress, no, na si Romualdez. At may pinipirmahan pa sila doon na ginawa pa siyang manifeste na tawag dito, pagsuporta daw kay Bongbong Marcos. At nananawagan pa nga siya, di ba? May upload tayo dyan nung nakaraang araw, nung Friday ba yun? Na let us rally for the president. Ito yung nakalagay doon pa nga, eh, balita yun ng Philippine Star. So siya na nga mismo, at ang mga mahigit 200 mga kongresista na yon, of course, meron yan silang mga inuutosan doon ng mga kapitan nila na maghakot ng mga tao para dalhin dyan sa rally ni Palaka kahapon nga. Siguro yung budget doon eh kinurap din <laughs> dahil kurap yung mga leader. <laughs> Kurap din hanggang sa pinaka mababang <laughs> namumuno. So, ito at may pakalbo-kalbo pang nalalaman itong mga <laughs> loyalista nga. O, ito sila. Medyo maliwanag, no? Ano ba to? So, ito yon sila, nagpakalbo. Para saan naman yung pakalbo <laughs> nila? Magkano ba? Ang tawag natin dito, eh, ang tanong natin dito, magkano ang talent fee sa mga pagpakalbo ng mga to? Magkano bayad dito? So sabi nga dito ni Ibi Hugalbot, pro BBM rally ng mga loyalista nga sa EDSA nilangaw daw.
Akala ko ba nasa 1.7 billion budget? Ayun naman, as of 4 p.m. kahapon, December 7. Hindi sila marami. At mayroon ding mga vloggers na nagsasabi na per hour daw yung mga dumalo <laughs> sa <laughs> part-time lang talaga. <laughs> Per hours, magkano? 500 per head? <laughs> Yung mga ganun, no? May pakalbo-kalbo pa. Sabi pa dito, pila ka supporters ni President BBM nagpaupaw atubangan sa People Power Monument? Tatlo. <laughs> Tatlo katao, di ba yung kanina pinakita ko? Dito pa. May mga nagrarally din na tinatawag na ito yung mga lalabs, no? Mga bayots, nakakuha ng aking attention. Ito. Saan ba? Masyado namang walang ilaw to. Nakakuha ng aking attention dahil bakit? Kung sila ay proud, mga lalabs, mga vayots na mga Marcos supporters, bakit naka-face mask ang mga to? Para hindi makilala. Oy, ano yung iba? Akala mo terorista pa yung isa, oh. Nakatakip ang mata. Hindi nakatakip ang mata, nakatakip ang mukha, oh, ito. Mukhang demonyo. Oh, itong may R. Oh, ito pa sila. Ayun, oh. Bakit sila, mga lalabs, mga vayots, nakatakip? Oh, ito, oh. Ayan. Yung mga demokrasya, demokrasya nila, pero nakatakip sila. Ay, ito, mga lalabs, mga bayots, ang mga nagrarally na to, minor. Mga minor to na na-recruit or ito sila ay mga grupo ng mga makakaliwang grupo na alam naman natin na nagsasanib puwersa ngayon ang Marcos, Martin Romualdez at ang mga makakaliwang grupong komunistang, teroristang mga aktivista na to. So, ito yun sila kaya takip-takip dahil nahiya sa kanilang mga sarili. <laughs> Nakakatawa kayo. Samantalang yung mga DDS supporters na nagrarally dyan, lantad ang mga face lock nila. Hindi sila nagtatakip ng mga mukha. Unlike sa kanila, anong kinakatakot ninyo? Hindi kayo proud na nagrarally kayo dyan, na nagtatakip kayo ng mukha, na Marcos supporters kayo?
Samantalang dati, panahon kampanya, nakalabas talaga ang mga pagmumukha ng mga Marcos supporters na nagrarally kahit saan. Tapos ngayon, may patakip-takip na ng mga mukha na mukha kayong terorista. We! Ibig sabihin, bayad kayo. Ayaw ng mga ito na malantad ang kanilang itsura sa public. Baka may makakakita sa kanila, kakantyawan sila dito ng kanilang mga kakilala. Baka ibuli sila. Ito yung kanilang pinagtawag dito. Dinidipinsahan sa kanilang sarili. Kaya magtakip na lang sila ng mukha. <laughs> Magkano bayad? <laughs> Ah, nako po. So kahapon meron ding ano no, balita din ito nila Ibi Hugalbot na nung matatandaan natin nung December 30 nga ay hinarang according to Bisdak Pilipinas, kasi nanonood din ako sa kanya. Halos siyam, walo o siyam ka sasakyan ng pulis ang humarang sa EDSA at parang sinulsulan pa yata ng PNP or kung sino man dyan sa administrasyon ngayon itong mga karatig establishmento para palayasin ang mga Duterte supporters na nagrarally doon. Hinarang ng pulis na kung gaano karami yung pulis na pumunta doon sa Davao City para babuyin ang KOJC. Ganon karami, sabi ni Bisdak Pilipinas. Samantala kahapon, itong rally ni Lisa Tanas or Lisa Kukak na may 1.7 billion na pondo, ito, hinayaan sila. According kay Bisdak at sa iba pang mga na pumupunta din siguro doon, nag-o-observe, <laughs> wala daw bumbiro dito. Hinayaan, inano pa, hinarangan pa ng pulis yung isang block doon ng kalsada para walang makadaan na sasakyan. Hinarangan para magrally itong mga bayarang rallyista ni Liza Marcos to defend Bongbong Marcos. Dahil nga, natakot ngayon yung Marcos government dahil nga baka mapatalsik siya at sapitin niya yung sinapit ng kanyang ama. So malaking kahihiyan iyon na talagang kapag mangyari yun.
Abay, daig pa nila yung nagbigti nun. Bakit? Eh mababa, kumbaga sa Bisaya pa, mababaniog na naman sila. Magiging known na naman sila sa buong mundo na talaga kung ano yung ginawa ng tatay noon na hindi maganda sa mga Pilipino, ginawa din ng anak ngayon, kaya napatalsik <laughs> ulit. Yun yun eh. So binigyan ng way ng PNP. Alam naman natin na si Marvel ay tawag dito, aso ni Tambaloslos. Of course, sanib puwersa naman yan, si Tambaloslos, si Liza at si Bongbong Marcos. So malaya nakapag-rally ang mga bayaran nilang rallyista kahapon na may 1.7 billion budget. Tapos ganito lang karami yung tao. Hindi talaga akma sa pera, no? So ito yun, no? Tinanggalan ng kalayaan ang mga DDS na mag-rally doon, which is nasa konstitusyon ng Pilipinas, sa Bill of Rights natin. Eh, talagang grabe ang panunupil, silent martial law na hindi madeklara-deklara ni Bongbong Marcos, natakot na baka mamaya mag-declare siya ng martial law, sasapitin niya yung gaya ng sinapit ng presidente doon sa South Korea na ngayon nahaharap sa <laughs> impeachable siya ngayon, patatalsikin siya dahil nag-rally, di ba doon? Ito yun eh. So kailangan ganito lang gagawin na silent martial law. Yung mga kritiko ni Bongbong Marcos, bababuyin nila. Oh, tapos may balita pa, di ba? Na kaya daw bayaran ni Liza ang Iglesia ni Cristo. Lol. <laughs> Hindi yun mababayaran ang Iglesia ni Cristo dahil kung pira lang ang pag-uusapan, mayaman din sila. <laughs> International ang kanilang simbahan, ang kanilang sekta. Hindi pa man na, kung tutuusin nga, mas mayaman pa nga siguro yung Iglesia ni Cristo kaysa kay Marcos eh. Sila yumaman lang dahil sa pagnanakaw sa kaban ng bayan. Ngayon na aalokin ng billion of pesos, billions of pesos, na huwag mag-rally. O, natakot kayo. Si Quiboloy lang ang inyong kaya dahil si Quiboloy, kung ihambing mo naman kasi sa Iglesia ni Cristo, halos hindi sila maglayo ng supporters ng members nila sa kanilang simbahan. Ang kaso kay Quiboloy, wala siyang mga politiko na mga miyembro ng KOJC. Hindi kagaya ng Iglesia ni Cristo, andun lahat. May sa pulis, may mga general pa dyan, mula sa mababa hanggang sa pinakamataas meron. Ang tawag dito, Iglesia ni Cristo, may mga artista, may mga kung ano-ano pa. Meron sila lahat.
Kaya hindi matibag-tibag basta-basta ang Iglesia ni Cristo kung ikumpara mo sa KOJC. Kaya yan dapat ngayon ang pag-aralan ng KOJC. Gayahin ang Iglesia ni Cristo. Kailangan lumabas, no, sa field ang mga miyembro ni Pastor Quiboloy at papasok sa mga politika, papasok sa mga dyan, sa hukuman. Kasi mayroong mga ganyan din ang Iglesia ni Cristo. May mga nasa hukuman din na miyembro, mga judge, lawyers, kung ano-ano pa. Kaya hindi basta-basta sila matitibag. Powerful talaga ang Iglesia ni Cristo. So yun, at ngayon, dahil hindi matibag ni Liza Marcos, nais niyang suhulan. Diyos ko, nakakahiya kayo yung isusuhol din ni Liza Marcos sa ICC. Taxpayers, pera ng taong bayan, na ayaw yun ng ano, ng ICC. Dahil bakit? Si Tatay Digong na nagsabi, hindi corrupt ang ICC. <laughs> Ay, ang ICC, ang INC, yun. So, tatanggapin nila yun? Siyempre, hindi. Alam nila na yung perang isusuhol ni Kokak ay pera ng taong bayan na kanilang kinurap. So, ano masasabi ninyo dito mga lalabs, mga bayots? Paki-comment down below, no? Dito sa nilangaw daw <laughs> na rally ni Kokak na may 1.7 billion.